Okay na mga sir, mag, uh, i-install tayo ng R C B dito sa uh, R S na one fifty. Ito yung mga i-install natin. Lahat pure R C B. Ito yung uh, caliper sa harap at ito naman yung sa likod. At uh, ito kasama din yung uh, brake hose, brake master sa likod. Tapos ito yung uh, yung tank ng reserve sa ano natin, brake fluid. Ito naman yung bracket nito. Tapos ito yung hose din sa likod. Okay, buksan muna natin para masilip natin. Itong malaking kahon na nasa ilalim, ito naman yung ano, footrest dito. Lalagay natin. Buksan muna natin yung mga ilalagay natin. Ayan. Pang-stock lang din na bracket. Ito yung panlikod natin. Ayan, R C B. Yun o, ang ganda. Presyo nito, sabi ng may-ari, ano, umabot daw ng fourteen. Kulang-kulang fifteen mil. Ito yung panlikod natin. At uh, balik muna natin. Ito naman yung pangharap. Okay, ito naman yung sa harap. Buksan natin din. Ito na yung bracket. Itong doon sa harap niya mga sir, wala siyang kasamang bracket. At uh, yung gagamitin natin dyan, yung stock pa rin. Ayan. Yung washer din, balik muna natin para hindi mawala. Ayan, ito yung may-ari. Siya na naman. <laughs> Mayaman to eh.
Yan.
<laughs>
Ito. Walang-walang pera may-ari nito. Asan na ba yung may-ari?
Ayan.
Baka mangutang sa kanya. <laughs>
Sana all. R C B, baka naman. <laughs> Okay, tanggalin natin. Lagay natin sa baba. Ayan, ito naman yung sa kuha natin, shifter. Isang set din to. Meron din sa pinakababa. Yan yung mga kasama sa loob. Ayan, isang set din. Sana all. Okay, unahin muna natin ilalagay yung uh, shifter.
R C B, baka naman.
Sa likod muna tayo. Dahil sa harap, yung sa caliper niya, medyo madali-dali lang din mag-install uh, niyan.
Grabe.
Mahirapan tayo mamaya dito sa likod. Yung sa pagbi-bleed nung uh, master, brake master niya.
Hindi na lagyan pa to.
Ayan.
Hindi gawang pagkain to.
Kaya, install na natin. Unahin natin yung sa likod. Yung shifter yung unahin natin assemble para maituno natin or maiayos natin yung yung brake master sa likod saka yung ano uh, caliper.
Okay, simulan na natin itong shifter. Dito may mayroon naman siyang diagram. Kaya hindi tayo malilito rito ng ano, mag-assemble. Tapos huwag natin tatanggalin yung ano, yung stock na footrest. Okay, tanggalin natin itong ano. Dito, dalawa yung tornilyo yung tatanggalin ninyo. Pangatlo yun nandito. Yan, tatanggalin ito yung buo. Tanggalin natin yung buo. So natin yung ano, asimbolin yung ano, R C B na pang uh, kaliwa. Okay, ito yung unahin natin. Salpak natin. Ayan, tapos tornilyo ko muna to. Okay, tinanggal mo natin isang side dito mga sir para may forma natin dahil ito palang uh, R C B natin. Meron siyang sariling axle. Kaya tinanggal natin yun, pinalit natin yung axle niya. At uh, ito, naikabit ko na yung ano, kabilaan. Okay, tapos sunod natin yung ano, yung kambiyuhan ito. Ayan, lagay ko na rin to. Tapos susunod natin yung, ayan, ito, ito, ito.
Yung pinagawa ko dyan, tangina niya, wala silang available na building. Binaklas agad ang puta.
Ayan, sunod natin to. Dito, sa kabila. Ayan, para ito yung sa kambiyuhan. Tapos meron yan dito sa ilalim. Ayan, lagay ko na yan dito. Ayan, tapos sunod naman natin to. Pag ganyan niya. Ayan, lagay ko muna yung tornilyo. Okay, ito yan, lagay ko na. Ito na yung rod. May adjustan po yan mga sir, pwede kayo mag-adjust dyan. Kung sakaling medyo nabababaan kayo, ano, pwede nyo i-adjust. Okay, dito naman tayo sa may uh, kabilang side, dito sa may kickstart side. At uh, ilalagay naman natin itong ano, brake master. Ayan, lagay muna natin to. Tatanggalin ko muna to. Lalagay natin sa likod dito. Ayan, lalagay ko na yung ating caliper or yung master. Susunod naman natin yung caliper doon sa, ano, sa dati. Or yung sa dati, ano, ito to, yung stock pala. Tatanggalin natin yan. Yung bracket natin tatanggalin kasi yun ang uh, ilalagay natin. Kaya ito tatanggalin natin. May tanggalan naman dyan para matanggal natin. Ayan dito.
Ayan, ito na yung ano, fluid tank. At uh, nakikabit ko na rin yung caliper, uh, R C B. At yung hose na lang yung kulang nito. Ayan, ito yung hose niya, kakabit ko muna to. Ayan, lagyan ko ng brake fluid, ito na yung hose. Kaso pag dito mga sir, medyo may katagalan sa pagbi-bleed. Gawa kasi ng ano, walang bleed, walang bleedan yung ano, caliper. Kaya dito tayo nagpapasingaw, kabilaan. Yan, okay na tayo dun sa preno sa likuran. At sa harap naman, bali nag-D I Y tayo dito mga sir. Gawa kasi ng uh, yung bracket ng front, front caliper natin ay hindi tugma yung kanyang uh, bracket. Ito yung uh, R C B bracket niya, yung sa caliper, hindi siya tugma dito. Kaya ginawa natin, ginamit pa rin natin yung uh, bracket nitong stock at uh, nag-welding tayo kasi hindi rin tugma yung mismong butas. Kaya nag-welding tayo, kinuha ko yung isang extra na isang ganito.
Kaya ganun to. Pero man
Yan, it, ganito yung winilding ko para may pasok ko doon.
sumab.
At uh, ito, biniblade na natin.
Siguro? Ha? Hindi na. No.
Yan, biniblade natin para uh, mapa-brake na natin.
Hindi na nagulong sabi. Ayun, putol yun. Gumalaw-galaw.
Yan, medyo mahirap lang talaga sa ano, sa likuran mag-bleed, medyo may katagalan, kaya tsagahan lang mga sir. Kasi wala siyang ano, wala siyang ganito doon sa likod. Yan, yung harap naman yung biniblade natin para magpa mapapreno natin. Yan, maya maya tapos na to. Okay, blade, blade muna natin. Ah, okay na. <laughs> Eh, testing mo na. Eh, sakay mo na yung ano. Ayan, oh. Pumogi ka dyan, ha. Okay, mga sir, nakabitan natin. Tapos, ayan, may preno na rin. Siyempre, gumagana yan sa likod. Ilaw. Okay, ingat, ha.
Ay, salamat, Boss Mike.
Hmm, sige. Ano, kaya yan? Hindi ka ba sisikipan?
Iwan ko muna kaya dito, Boss Mike. Kunin ko bukas.
Wala mo muna. Go, go. Sa dulo. Kaya sa dulo.
Tara, yan, yan, oh. Yan, pato mo yan. Yan, ito na nagtatapos yung ating uh, pagpapalit ng uh, preno, pati shifter. Okay, ingat ha.
Salamat, Boss Mike.
Pumugi ah.
Baliktad na pala yung ano niya, no?
Ah, baliktad na yan. Sige, ingat, ingat.